Hi guys, it's me, Rosell Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, panibagong araw na naman po ng ating paglaot. So nandito na tayo ngayon sa laot, kaya muli ko kami samahan. So come on guys, let's go! So ayan, natapos tayo sa ganap na two sixteen ng madaling araw. At ito, nagpatintero na naman tayo sa malalaking alon ni Hanging Salatan. Hopefully, mamayang paghila natin, mamayang paliwanag, ay bigyan tayo ng magandang blessings dito sa bagong spot na pinuntahan natin ngayong madaling araw na to. So mamaya na lang mga idol, just keep on watching. So ayan, nakalitaw na si Haring Buwan. At nandito tayo ngayon sa bagong spot. Medyo malayo yung pinuntahan natin, kaya tingnan natin mamaya kung masusulit ba tong ating pagpunta sa spot na ito. So ayan mga idol, sumikat na si Haring Araw. Kaya against the light na tayo. Ang lalaki na ng mga hipon na nakukuha natin dito palaot.
Yan, tapos na tayo.
Alright mga idol, tapos na tayong magtanggal. Time check, it's now nine two in the morning. At ito na yung ating lambat. Iakyat na natin sa ating bangka para mamayang madaling araw ay diretso palaot tayo. Ayan, kakaunti lang yung nagsilaot ng umaga. Halos karamihan lumalaot sa gabi. Ayan, nasa unahan natin bangka na yan. Hindi sila nakasinsay kasi sa gabi sila lumalaot. Bali mamaya pa yung magsisinsay. Ayan, mga panggabi yung laot nila. Tayo sa umaga lang muna. At ito yung ating mga dadalhin sa konsignasyon. Ayan. Ito ay may halong ilang pirasong mga isda dahil yung kasamang isda niyan ay naipabakaw na natin sa ating mga kaibigan. At itong ating alimasag, ayan. Tingnan natin kung makakailang kilo tayo sa dalawang timba na yan na dadalhin natin sa konsignasyon. Bali, pag-iisain na lang siguro ni Ocean na yan para mamenos tayo sa lalagyanan at magamit tong isang timba sa paglilinis ng bangka. So, tara na sa konsignasyon. Ayan, nandito na tayo sa konsignasyon. Magpapakilo na tayo. Ayan. Ayan yung ating mga ipapakilo. So, tingnan natin kung ilang kilo yung abutin ng mga yan.
Dami mo, sabi. Oo, lima. Dami na naman. Huli na kayong ano. Master Lord. Wala. Ang dami eh.
At ito, meron tayong iuwing pusit. Ito yung ating pang-ulam for today.
Sila. Yun? Ngayon?
Ayan, busy-busy sila nagsosort ng ating mga huli.
Sa inyo, hindi pa sila karan.
So, tingnan nyo mga idol, kakaunti lang yung ating mga isda.
Dali namin eh. Oo, orakol.
Ayan, pero kaso lang kasi naipamigay na natin sa nagpunta dun sa ating bangka.
Orakol din sa akin. Orakol din. Orakol.
Tunay,
Langanin man.
Lan,
City. City.
Swarme,
Tigas. Tigas. Oh. Kala, kalahati.
Bulik.
Langanin man sa kalahati. Langanin din sa apat. Tatlong guhit. Tatlo. Dito na to na baro.
Ayan, samot. Kapag halo-halo yung isda natin, samot yung tawag dito sa lugar namin.
Oh, isang kilo.
Yan yung ating alimasag na big. Ilan?
Media.
Medya.
Oh, isang kilo.
Small.
Isang kilo.
Isang kilo. Ayan, tapos tayo magpakilo.
Ay, ito pala.
Kukuha na lang tayo ngayon ng ating duplicate kasi wala yung ating manager dito.
Ito yung kay Barua. Tunay.
Mm. Ayan yung ating kabuong pinakilo para sa araw na ito.
Ah, meron din?
So, ihahatid na lang sa bahay yung bayad niyan. So, ayan mga idol, talagang tiyaga-tiyaga lang muna sa mga nahuhuli natin sa season na ito. Talagang medyo mahina, pero kung pagtsatsagaan po natin ay talagang masasabi natin pwede na. Dahil ma-, eh, madadaos na tayo dun sa kinita natin sa araw na to. Basta araw-araw ay makakalaot tayo, napakalaking bagay po nun. Dahil maliban sa meron na tayong libreng pangulam, meron pa tayong panggastos sa pang-araw-araw natin pangangailangan. At isa pa, nakapag-share pa tayo ng blessing sa mga kaibigan natin. Ayan, inyo pong nasaksiyan yung madaling araw namin na paglaot para sa araw na ito. Maraming maraming salamat po sa pagsama sa amin at panonood ng aming mga video. Ayan, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing content na ina-upload namin, maaari lamang pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now. Thanks for watching and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!